Kumusta ang health ninyo? May regular exercise ba kayo? Alam nyo, sa edad natin, kailangan may regular exercise yung ating katawan. Marami na yung research na nagsasabi na yung regular exercise maganda sa ating health. Maayos yung blood pressure, nare-regulate yung blood sugar at cholesterol, nababawasan yung paglaki ng tiyan. Lumalakas din yung immune system natin kaya nakakaiwas tayo sa sakit. May magandang epekto din daw ito sa ating mental health. Yung regular exercise nakakabawas sa symptoms ng depression at panic attacks. Malaking tulong sa katawan yung mabilis sa paglalakad o kaya yung paglangoy. At least 150 minutes sa loob ng isang linggo. Alam nyo, iisa lang ang katawan natin. Iisa lang ang buhay na bigay ng Diyos sa atin. Kaya alagaan po natin to dahil special ang pagkalikha sa atin ng Diyos. I praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Wonderful are your works, my soul knows it very well. Pray tayo. Lord, maraming salamat po sa buhay na bigay ninyo. Tulungan niyo ako na maalagaan ng mabuti ang aking katawan. Nawa sa pag-exercise ko, napapahalagahan ko ang katawan na nilikha ninyo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.